So mga kapogs, ang gagawin nating simpleng sampayan is ito yung sukat lang ano. So kailangan natin ng tubular na 1 by 1 lang. Ito yung mga sukat, mga haba. So yan. I-cut ko yan mamaya. Then i-weld ko yan. Yan. Ito yung magiging style niya. Ganito lang simple. Sampayan. Siya nga pala mga kapogs, ano, bigyan ko lang kayo ng konting idea, no. Hindi sadya ako welder, ano. Pero passion ko to, gusto ko sadyang matagal nang mag-welding. Binalak ko pa nga mag-TESDA pero medyo mahal kasi yung pag-aaral ng welding sa TESDA. So nung nag-pandemic, ano, gagawa sana kami, bibili sana kami ng bahay ng aso. Pero napakamahal. Tapos nakakita ako ng welding machine na mura lang. Oh, ito lang oh. Ito lang yung welding machine. Mura lang. 3.6 plus lang. Eh yung bahay ng aso is nasa 7,000. So naisip ko na bumili na lang ng welding machine tapos mag-practice na lang mag-welding, ano. Tapos malaking bagay talaga yung gagawa ng YouTube. Kasi sa YouTube lang ako nag-search kung paano mag-welding. And nakita ko dun yung YouTube channel ni Sir Ephraim, EphraimShop. So napakagaling, napakagaling nung kanyang pagtuturo. Simula talaga doon sa basic weld nung paghihinang, kung papaano, kung ano yung sukat ng amperahe para sa mga bakal, ituturo talaga niya. So doon ako natuto ng konti. And yun nga, ngayon medyo nakakabuo na ako ng mga ilang bagay na kailangang i-welding. Nakakatuwa. So thank you very much kay Sir EphraimShop. Madami kang natutulungan, Sir Ephraim. More power sa iyo. God bless. Pwede nga lang mag-collab sa iyo. Pwede ako makikolab. Kaso nasa abroad ka pala eh. <laughs> So yun, Sir Ephraim, thank you very much. So yun mga kapogs, simulan kong sukatin itong mga tubular nito and aking ika-cut siya para masimulan natin buuin. So yun, samahan nyo lang ako mga kapogs. Mga kapogs, ito yung mga kailangan natin sa pagbuo ng isang simpleng sampayan. So yan, naputol na natin yan. So ang gawin natin dyan is i-welding na lang natin para mabuo. Ano mga kapogs? So yan mga kapogs, magsimula tayo magbuo nitong mga kinat natin ng mga tubular na to. Buuin natin sa pamamagitan ng welding. Ayan.
Yan. Pero mga kapogs, bago tayo mag-welding, huwag natin kalimutang gumamit ng mga safety equipment para hindi tayo iwas sa kung tayo disgrasya. So yun lang mga kapogs, standby. Buuin natin ang ating sampayan. Yan. So yan mga kapogs, buo na yung paa ng ating sampayan. O, ito yan. Yan. So bubuuin ko naman itong pinakakatawan niya. Yan. O, yan yan. So ito yung pinakakatawan. I-kuha ko muna siya. I-rivet ko muna to para mas matibay. Ito lang mga kapogs, yung apat na natin support na pampatibay. So ikabit natin yan mamaya konti. Pogs, ito yung magiging forma niya. Ito, i-weld natin yan siya dyan. I-welding natin siya dyan. Tapos i-welding. Tapos yung kinat natin, lalagay natin dito. Para support siya na mas matibay. Yan. Ito na magiging forma niya.
Yan mga kapogs. Buo na ang sampayan. Wow! Okay, buo na yan. So ito na lang. I-welding ko na lang yan, nakaribet para mas matibay. Yan o, i-welding na lang natin yan. Ah, mga kapogs, okay na. Tapos na. Sa kabila. Buo na. Buo na ang sampayan. Yan, pipinturahan na lang. So, ito tayo mga kapogs ngayon na pinipinturahan natin ngayon ang ating ginawang sampayan. Pero bago natin pinturahan, atin munang alisin tong mga bulutong na to para maganda yung pagkakapintura. Yan. So yan yan. So ito yan, kapogs. Ating tinitira na. Pinipinturahan na natin. Pero ang ating gamitin yung red lead, naubusan ako nung yung epoxy primer. Yan. So, ayan mga kapogs, ito pa yung isa nating pipinturahan din. Ito pa. At saka ito pa yung isang finished product natin na kailangan nating pinturahan. Yan. Yan. Shoutout muna kapogs. Yung bati mo yung Was Mayor, hinihintay ka lagi.
Magandang umaga lahat.
Kapag Cons, ano, okay na, wala na kinakain. Sa lakad, Cons?
Duty sa barangay.
Iyon. Oh,
Minsan ako eh, kumakain ako ng green apple.
wow! Oh, mga kapogs, ito yung isang sampayan natin. Ayan, napinturahan natin yung base. Yan. Pinturahan na yan. Okay na yan. Yung dalawa kasing pinipinturahan natin, natapos natin pinturahan, kaso nakuha na agad nung nagpagawa. Hindi ko na napicturan. <laughs> Hindi ko na na-videohan. Ito na lang yung isa yung natira. Nung pagdating ko nung hapon, nakuha na daw. Kaya yun, ito na lang yung isang natira. Yan.